Oo, pinatulog. Taba ng mukha, oh. <laughs> Mataas. Oo. Mataas na ilong. Oo. Oo. <laughs> Medyo kulot. Eh, hindi, hindi pa naman, siyempre, magbabago pa yun. Ang cute, oh.
Hmm, baby, tuwang-tuwa si Lolo mo, ha?
Nakakatuwa. Pero si Joyce, maliit, ano, pulang-pula naman eh. Hindi ko hanggang sa lumaki na yun, pagka naiinitan, namumula. Ayaw niya nga malaman kung babae o lalaki.
Ano na si, ano.
Sabi kay J R, kung sasabihin kung babae o lalaki.
Pero ako huling panaginip ko lalaki.
Hula. <laughs> Hulaan daw niya.
Eh, reverse yun, reverse. Reverse, oh, di ba? Di, sabi ko, babae yan. Oh, ayan, babae nga.
Oo.
Kasi ako ni huling nanaginip eh. Na nanganak siya sa panaginip ko, tapos lalaki.
Uh,
Eh, sabi niya, eh, yung panaginip baliktad. O, di babae. Sabi mo, reverse eh.
sige na.
O, yung babae nga.
Magtrabaho ka.
<laughs>
<laughs>
Malaki nga.
Nililinis na. Malinis na. Ano yan? Ito nasa tayo. Oo, magkatabi lang naman yung ano. Hindi ka makapunta sa ospital.
Hindi mo agad makikita yan.
Hindi mo kaagad makikita. Oo. Oo.
Mukha ni Jong. Pati labi, oh.
Oo.
Ang mukha ni Jong may yung labi. Nakaganon.
Alin?
Yung labi. Ang mukha niya. Yung labi.
Ano kung tinanlabi? Pag ganon?
Yung pag ganun, oh, nakaangat eh.
<laughs> Ang korte ng labi.
Hindi naman ganyan labi. Hindi naman ganyan labi ko eh.
Korte ng labi. Ito ang panlabi ni Joyce. Yung merong ano sa gitna. O, merong ano sa gitna.
Yung nakaangat. Hindi naman ganyan labi ko eh.
Yung may korte.
Ang labi ni Jong yan.
Oo.
Tapos yung kilay, oh.
<laughs>
Kilay. Kilay niya.
Eto, binibidyo nga, binibidyo nga ni J R. <laughs>
Ay, baby. Oh, baby.
Tumitingin na. Oo, kamukha nga ng bibig ni Joyce, oh.
Ay. Ah, sisilaw si baby.
Sis. <laughs> Naka, silipin ko nga si Joyce.
Ay, silaw.
Natutulog pa eh. Tinatahimik ko. Ah, hindi, mamaya lang siguro. Oo. Sige na, oo. Sige na, bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Love you.
Kaya pala magalaw, babae. Ay, oh, mula yung mukha, oh.
Tawa tayo. Wala tayo.
Gusto niya maligo, oh.
<laughs> Sanay siya dun sa
Mm-hmm. Sa loob kasi naliligo yan eh.
Oh. Oh, ligo, ligo. Ligo si baby. Ligo.
Linis-linis si baby ah.
Ligo.
Hirap.
Ligo.
Ano naman?
Ligo.
Ayan, malang.
Ligo.
Gusto niya maligo.
Mana sa akin. Maligo.
Mana sa mami mo.
Hmm,
Sana magbago kulay.
Yung pag niyan, mata pwede pa matanggal kasi yung tinatawag namin lanugo.
Alin ho?